Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa L A Nation Vlogs mga kalapatids. <laughs> Namiss nyo ga ating mga kalapati mga kalapatids. So yan nga, ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog mga kalapatids kasi busy pa tayo nito nakaraan. So yun nga, kanina pa tong tanghali mga kalapatids. So tatanggalin na natin yung tubig na yan. Lilinisin na natin yung tubigan nila. At uh, medyo magpapakain na rin tayo maya maya mga kalapatids. So yun mga kalapatids, may isang ibon na bumalik sa atin. Hindi ko lang na-vlog kanina mga kalapatids. Bale, it, yung isang ibon, may, bale tatlo to kanina, so na, hindi ko lang na-vlog nga. Uh, binalik ko na yun sa may-ari mga kalapatids. Tapos kanina ay uh, meron pang isa pang ibon na gustong bumalik sa atin, eh, hindi ko lang nabuksan itong ating trapdoor na ito. Hindi ko nabuksan, kaya hindi siya nakapasok. So hindi ko pa makita ngayon kung nasa saan siya. Bale four thirty na mga kalapatids. Siguro naman eh, baka bukas ng umaga eh makapasok na siya mga kalapatids. Siguro